Pupuntahan natin.
<laughs> Daniel, may bisita tayo.
Sana naman sabihin ng doktor, pwede na ilabas ang kuya mo.
Sandali lang ako, ma'am.
Malungkot ang kanilang amang hari dahil ang isang prinsipeng kanilang kapatid na bunso ay hindi nila kasama nang dumating sila sa palasyo.
Tay, dumalaw po kayo uli.
Kumusta ka na?
Mabuti na.
Kumusta siya, nurse?
Mabuti-buti naman ho.
Daniel, maaga kaya ata. Wala bang lakad?
Hindi, dyan yung amo ko sa baba. Nagpaalam lang ako sandali. Mukhang ikaw yata tumitira ng mga prutas dito.
Ayaw ni Re. Eh, kesa mabulok dyan, di sisibakin ko na.
Alam mo, Tay, siya lang po ang umuubos ng mga prutas na dala mo.
Ha? Anak, talaga malalaki ang daga rito sa ospital. Pasensya ka na.
Paglabas ko, Tay, pwede na tayong mamasyal kagaya ng dati.
Aba, oo. Pag malakas-lakas ka na, kahit saan mo gustong pumunta, pupuntahan natin.
<laughs> Daniel, may bisita tayo.
Oh, ma'am, pababa na sana ako. Pumanik pa kayo.
Hindi ko kasi alam na may bibisitahin kang may sakit. I'm sorry, ah.
Okay lang, ma'am. Anak ko, si Ria.
Anong sakit niya?
Leukemia.
Leukemia? Kailan pa?
Magdadalawang taon na, ma'am.
Kamusta na ho kayo, Mamberto?
Eto ho, maliit pa rin.
Tay, may ibubulong ako sa'yo.
Sandali, ma'am. Ha?
Sabihin mo maganda siya.
Ikaw na magsabi.
Ikaw na.
Maganda ka raw, ma'am, sabi ni Ria.
Alam mo, paglaki mo, mas gaganda ka pa sa akin. Buti na lang at nasa iyo si Mamberto.
Oo, ma'am. Siya nagpakilala sa akin sa papa mo. Mula na magretiro si Chuberto, ako na pumalit sa kanya sa pagmamaneho kay Don Gonzalo.
Bakit wala ang asawa mo sa tabi ni Rhea?
Patay na ma'am ang asawa ko. Isang taon pala si Ria, namatay na misis ko. Mula noon ako na ang parang nanay at tatay ng anak ko.
Medyo may kabigatan pala yung responsibilidad na dinadala mo ngayon. Lalo na't ganyang may sakit palang anak mo.
Wala tayong magagawa, ma'am. Kailangan kayanin ko yung responsibilidad na yun. Paano? Hatid ko na kay ma'am bago tayo magkaiyakan. Tara.
Talaga bang sigurado ka na ayaw mong pasamahan kita kay Daniel sa Cebu? Ha?
Huwag na, Dad. Mas kakailanganin niyo si Daniel dito. At kung sa bagay, nandun naman yung mga katiwala niyo, di ho ba?
Tandaan mo, kung ano man ang mangyayari sa plantation, itawag mo sa akin kaagad. At huwag kang magtatagal doon.
<sighs> 2 weeks lang, Dad. Sasamantalahin ko na yung paglalagi ko ron. Matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakakadaan sa asyenda eh.
Sige, ikaw ang bahala.
Mauna na ho ako, baka mahuli ako sa flight.
Ingat.
Love you, Dad. Bye.
Boss.